Bagyong Tino, pumasok na sa Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, isa itong tropical storm na may lakas ng hangin na walumpu't limang kilometro bawat oras. May bugso itong umaabot sa isang daan at limang kilometro bawat oras. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran, sa bilis na labing limang kilometro bawat oras. Posibleng maglandfall si Tino sa bahagi ng Eastern Visayas o Caraga. Inaasahang mangyayari ito sa pagitan ng Lunes ng gabi at Martes ng umaga. May posibilidad din itong lumakas at maging isang ganap na bagyo bago tumama sa kalupaan. Malalakas na ulan ang inaasahan sa Eastern Samar, Dinagat Islands, Samar, Leyte, Biliran, Southern Leyte, at Surigao del Norte. Ang mga pag-ulang ito ay maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Posibleng itaas ang mga tropical cyclone wind signal sa mga rehiyong tatamaan ng bagyo. Pinapayuhan ang mga residente na manatiling alerto at makinig sa mga anunsyo ng lokal na pamahalaan. Kung kinakailangan, agad lumikas sa ligtas na lugar. Maaaring maranasan din ang malalakas na alon at mapanganib na kondisyon sa dagat. Pinapayuhan ang mga mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot. Patuloy na binabantayan ng PAGASA ang galaw ng bagyong Tino, manatiling alerto, at siguraduhing handa ang inyong emergency kit at komunikasyon sa pamilya.